So, mga igan, mga parts, no? Magandang tanghali sa inyo. Magluluto tayo ngayon ng uh, Bicol Express na nagmamantika, no? Ito, ito. Ayan, ito muna. Pinakulo muna natin ang ating ano, no, yempo. So, ito ngayon ang ating mga pansahog, no? Meron tayong green chili, may red chili. Siyempre, meron tayong kamatis, meron tayong luya, bawang. Ayan, bawang natin, saka sibuyas. Siyempre, meron tayong bagoong ito. Itong bagoong na to, ayan, ayan, papara, ayan ang talagang original na Bicol Express from Bicol. Mamantika yan. Ayan, tapos yan, medyo lagyan natin ng twist, yun. Lagyan natin ng oyster sauce, no? Optional kung gusto nyo ganyan. Siyempre, ito tayo. Coco Mama, no? Fresh gata na ano, no? Nasa, nakapak na lang kasi hindi tayo nakalabas ng bahay. So, mga igan, so, yan, gigisa tayo mamaya. Pinapalambutan ko muna yung ano, yung ating yempo. So, mga igan, ito, ano, ito ang ating mga sahog pa, no? Yung mga pandagdag natin. May suka, siyempre. Dadagdagan nyo ng sukang konti lang yan para matagal masira. Saka ito, meron tayong fish sauce. Siyempre, meron tayong seasoning. Saka meron tayong paminta, no? Crack pepper. Okay, mga igan, babalikan natin yan. Saka siyempre, ang pagtimpla, dahan-dahan lang kasi meron tayong bagoong, maalat na yan. Yung gata, maalat na yan. Kaya, pag naluto na natin, tikman natin muna, saka tayo mag-additional. Okay, mga igan, mga parts. Balikan natin maya-maya yan. Okay. Yan. Yan. Lumabas na yung katas niya, no? Ayan, medyo nagmamantika-mantika na. Maya-maya, lalagyan na natin mga sangkap niyan. Ah, medyo tama lang, tama pa yung lambot niya, no? Panapat lang yan. Balikan natin ulit, mga igan. Ayan. Ayan, luya. Ating bawang. Lagyan na natin bagoong natin. Ayan. Mabilis lang to kasi napalambutan natin yung baboy. Susunod na natin dyan yung mga sili natin, yung gata natin. Saka natin titimplahan. Ayan. Luto na siya. Oh, lalagyan natin ng suka. Ayan. Ayan. Okay yan. Pantakal na ganyan. Matagal ang pampasira ng ano niya. Pamatagal ang sira. So, ayan na. Kapit na yung bagoong natin. Kapit na kapit na. Ayan. Lalagyan na natin ang gata. Ayan.
So, ayan na. Patutuyan lang natin to. Tikman natin kung yung lasa okay na, no?
Tikman mo.
Hmm. Sarap! Ah, Bicol Express. Hmm. Mamaya natin lalagay itong mga sili, no? Kasi magtatabi ako muna ng hindi maanghang kasi iba rito ay kumain ng maanghang. Kaya yung maanghang na maanghang para sa akin yun. Yan. Huli ko na ilalagay ito. Pero magbabawas muna ako ng ano, ng hindi masyadong maanghang. Yan, lalagay na natin to, ano? Halos patapos na ang ating Bicol Express. Yan, sarap na ito. Pakaangang yan. Napakaanghang ngayon yan. Pero kung gusto niyo pang talagang maanghang na maanghang, dagdagan niyo pa maraming green chili. Kayo bahala. Nasa inyo yan. Kayo naman ang kakain yan. Okay mga igan, mga parts. Ito na po ang ating Bicol Express. No? Uh, easy to cook. Uh, masarap na at healthy pa ang gata. Magandang ang maganda ang gata sa ating katawan, mga igan. So, okay mga mga igan, mga parts. Uh, please subscribe my channel and share. Yung mga hindi pa po nakapag uh, ano dyan, pag-subscribe, subscribe na po. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless you all.